Kayo po ba ay laging kuyat, galit, asad, inis, worry at laging nag-iisip ng mga problema? Bad vibes po 'yan. Kaya kailangan iwasan natin. Baka magkaroon na kayo ng stress-related skin disorders pag kayo ay laging ganyan. Ang neurodermatitis ay isang uri ng sakit sa balat na ang dahilan ay stress. Ngayon, nakarinig na ba kayo ng A uh, trigger, kate, kutkot, kapal. Trigger, kate, kutkot, kapal. Kung walang trigger, yung stress na binanggit ko kanina, walang kate, di ba? Pero kung may stress kayo, makakati kayo, syempre kukutkutin natin, di ba? Pag kinutkot mo na kinutkot yung balat, ito ay kakapal ng kakapal para protection na ng sarili niya at hindi siya magkasugat. Kaya ayan ang tinatawag natin na neurodermatitis. Marami kasi akong pasyente na may neurodermatitis. Ang kadalasan na apektado ay yung mga kamay, no? Yung ibabaw ng kamay. Kasi kapag sila ay na-stress, kinukutkut nila yung kamay nila. Kumisa pa nga yung mga kukul, apektado na rin, no? Pero ang pinakamakikita mo ay yung pagkapal ng balat, pag-angat niya. Tapos ito ay umiitim at nagkakaroon ng maraming guhit-guhit, no? Kumisa dalawang kamay pero kadalasan isang kamay lang dahil yung kung right hand sila, yung left ang meron. Kung left-handed sila, right ang meron kasi yun ang pagkutkut nila. Ngayon, makikita din natin ito kadalasan sa mga paa, sa ibabaw ng paa. Kapag uh, ikaw ay stress pa rin lagi, makakat, mangangat din yun yung ibabaw ng paa. At syempre, ano gagawin ng balat para proteksyonan yung sarili niya? Pakakapal ng kapal ng kapal ito hanggang sa umangat na to sa ating balat. Tapos dahil sa kakakamot mo, iitim din siya. At magkakaroon ng maraming guhit-guhit. Minsan pa, uh, dahil sa kakukot-kot ng pasyente at ito ay madubi ang kanyang makuko, ay pwede pa ito magkaroon ng infeksyon. At pwede magkaroon ng cellulitis, no? Uh, yung cellulitis, yung pamamaga ng uh, balat na namumula at masakit kapag inahawakan mo. At kapag hindi pa nila pinagamot, magkakaroon sila ng bacteremia. Pupunta sa dugo, ang probio At tapos, pag hindi pa nila pinagamot, pupunta na sa mga different organs, yung uh, bacteria Ang tawag naman dito ay septicemia. Ang kagandahan sa sakit na ito ay madali itong gamutin, no? Kasi uh, kami mga dermatologists may ginagawa kami dito para mapabilis yung pag-flatten, uh, yung pagdapa uh, ng uh, skin na umangat dahil sa kakakamot. Tapos may binibigay din kami ng mga gamot para hindi sila mangate, para hindi na rin nila makamot ang kanilang balat. And at the same time, tinuturuan namin sila kung anong dapat nilang gawin at dapat iwasan para maprevent prevent yung pagulit-ulit ng ganitong klaseng sakit na tinatawag na neurodermatitis. Ito po ang inyong lingkod na si Dr. Grace Carol Beltran. At matatawagan po ninyo ako dito sa mga numerong ito kung kayo po ay may mga katanungan. Like, follow, and share my account.